Hello, good evening. Good evening, maayong maayong gabi sa inyong tanan, mga boss. Kumusta mos naman ang inyong kagabihon karon? Gabi na. Ang resulta dai karon gabi, mga boss, no, kay old rose gid, no, ang resbak sugod sa buntag. First, 044 sa 2 PM, 986 sa 5 PM daog ta. Congrats on the spot na siya, mga boss, no. Sa mga nakapick ana, congrats sa inyo. Sa 9 PM, 571. 571 resbak dayon, no. Grabe. So mga boss, ang ato ang ano karon, maghatag ta og advance regalo all draw para ugma sa bulan sa July 30, 2024. Okay? And then special combi at saka pa bonus. Okay, mga boss, muna ang ating hatag para ugma pohon. Congratulations. Ato na ako ang last to ganyan, mga boss, ato ikuan nakapasok ta last to, no, sa ano, pasok atong last to. Pasok ato ang last to. Okay? Sa mga nakalasto, mga boss, sa mga nakalasto ha, sa mga nakalasto first ato ang 04 at saka itong 75 natin, 75. Congrats sa inyo ha, mga boss, kung nakalasto mo ano. Nakapamaris di ay. Sorry, sorry, sorry. Kung nakapamaris mo nga boss, kaya ito man ang last to, ang 04 og ang 75. Ato ang last to, mga boss. Congrats sa nakapamaris lang ana, mga boss, ha. Kung nakapamaris mo ana, sa kuha mo sa 75, naparisan niyo yung uno, congratulations sa inyo, mga boss. Og sa ato ang result po ganina, 04, kung nakapamaris mo og double, congrats sa inyo ha, mga boss, okay? So karong adlaw wa gihapon ta masiro, mga boss, no. Kahit papaano nakachamba tag usa on the spot, okay? So maghatag na po tag pachamba para ugma, no, mga boss. Regalo mo gani, regalo special combi at pabonus atong ihatag para ugma pohon. Pachamba lang ni, mga boss, ha. Wa ni sure win, mga boss, disclaimer lang, not sure win po, okay? Guide lang po itong atin mga pinamimigay dito, mga boss, ha. Guide lamang. Wala po tayong sure win dito. Sa mga mahilig lang po aning dula ang Swertres 3D National. Adlaw-adlaw day ko nag-upload og video, no. Kung sa mga mahihilig aning sugala nganing duwa, Palihog ko kuan kung ganahan mo sa akong mga kombinasyon, sabay lang. Kung dili pod mo ganahan, okay ra man tutukan, tan-awon, lantawon, titigan, okay? Mura na mga boss. Wa tay pugsanay ha, sa mga ganahan lang mga boss, sa mga ganahan lang mo abray ani atong mga kombinasyon. Okay, mga boss. Ang ato ang ihatag karon mo gani ning regalo. Ayaw niyo kumpiyansahi kay hat na ni mga bossing, okay? Before ta mag-start mga boss, palihog kog like and subscribe dito sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, okay? Palihog kog tuplok sa like mga boss aron ma-recommend ni Lolo sa iba't ibang dako ng mundo, okay? Ito mga boss nga pala, all draws ang ating all draws to mga boss ha. All draws, okay? Di na mo agi. All draws to mga boss ha. All draw. Yan. Kita ba mga boss? Ayaw nang ano. Okay, all draw to mga boss ang regalo natin ha. All draw. Regalo natin para bukas, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss atong regalo ha. Sabay lang ninyo atong mga regalo sa mga ganahan lang. Dito lang sa mga ganahan mo sabay ha. What I sure win, disclaimer lang mga boss ha, what I sure win, okay? Paulit-ulit na po ako nagsasabi ng ganun. Sana naintindihan nyo po, okay? Una nating kombinasyon, 582. 582. 582 mga boss, unang kombinasyon natin. Regalo mga boss, 582. 039 ang lubagan na mga boss ha. 039. Kung lubagon na mga boss, 039 na siya. Og lubagon gani, okay? Og lubagon lang mga boss. Ang SP nato mga boss is P special combi. Ang special combi nato mga boss kay 485, okay? Og lubagon 930, mali. 9 930, tama, 930 mga boss, okay? 930 mga boss. Ang lubag day ano boss sa 582 mga boss kay 039 7. Okay? 037 mga boss. Muna yan lubag ha. Respetar lang mga boss. Ano, giutro lang ako mga boss ha. Atong regalo 582. Ang iyang lubag mga boss kay 037, okay? Sana naintindihan nyo boss kasi nagkamali ako dun sa una yata. Pabonus na tayo mga boss. Pabonus. Pabonus. Okay, pabonus. Nababasa nyo ba yung mga boss? Malabo kasi ang ano ko, wala nang tinta. Okay? Sana mabasa nyo yan. Pasensya na mga boss ha. Atong pabonus mga boss kay 704. 704 mga boss. 4 yan mga boss ha. 4. 4. Lubago na 259. MC ini mga boss ha. Respetari lang ninyo og target og rumble. MC na. Pag target og rumble lang mga boss. Okay? Pag TR mo mga boss. Ay mo kumpiyansa mga boss ha, ani ha. Mahimo ni siyang 1. Mahimo ng 7 1 4 mga boss ha. Timan ninyo mga boss. Basta na 0 himuan nyo 1. Okay? Kung mamitsa per mga boss ha, na ako'y kuan day mga boss og kining 3 2 3 2 3 kining 2 3 mga boss, basig na mo'y pamaris aning 2 3. Ako aning pamaris aning mga boss 302 307 30 305 mga boss. 305 and then 309. Mo na akong pamitsa per bukas mga boss. Ay mo kumpiyansa pag target og rumble mo na mga boss, basig ganahan mo. Ha? Mo na mga boss, basig ganahan mo na mga boss pag target og rumble mo ani ha. Ay kumpiyansa mga boss. Kay delikado ni siya mga numbera pod. Okay? Okay mga boss. Itong 810 mga boss, basig ganahan mo aning 810. Kining 810 mga boss, basig ganahan mo. Respetar niyo og target og rumble mga boss, 810 ha. Ang lubag ni ani mga boss kay 3 6 365, okay? Yan, 365 mga boss ang iyang lubag ana. Ayun yung kumpiyansa mga boss ha. So mga boss, maura niya to ang guide para ugma, no. Abangan nyo nga bukas ang ating upload na video mga boss, mga boss ha. Meron po tayong upload bukas na video. Yung mga hot probables natin bukas po. Abangan nyo po yung mga yun bukas mga boss, okay? So good luck mga boss. Og diri lang kutob ato ang regalo na gihatag karon para ugma. Ayaw nyo kumpiyansa mga boss kay hot ra ba ni siya. Basin mo sunod ni karon sa MCA na 571. Okay mga boss, basig mo sunod tong 852. Ay kumpiyansa mga boss ha. Okay mga boss, good luck and God bless. Hope na makadaog na pud ta ugma, no, sa atuang mga kombinasyon. Okay mga boss, good night sa tanan and God bless. Okay?